Oh. Di ba, mga kape? Ayan na. Gustong gusto nila ng malunggay eh. Oo, andito na naman si Bansot. Oh, ayo. Malunggay lang pala yung makakapagpaano sa kanila eh. Oh.
Masyado para maglasa pa rin siya kahit.
Yun, what's up, mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At ngayong araw, mga kafengyo, ay nandito tayo sa ating taniman. Yan. Ayun, mga kafengyo, yung tanim natin, no. Ito yung naunang tanim natin, malalaki na sila. Tapos, ito naman yung mga sumunod. Ayan, oh. Yan yung lalagyan natin ng aakyatan kasi kung makikita nyo, mga kapengyo, meron na silang ano, umaakyat na sila. Kaya lang masyado atang malalapit yung pagkatanim ko. Subukan ko lang naman, mga kapengyo, kung ano siya, okay. Kung okay yung ganito kalalayong tanim. Ayan, oh. Ano na sila. Kaya lang nadadali sila ng hangin. Hindi talaga to sa ano, mahangin. Yun, naapakan ko naman yung isa doon. Tapos ito. Ito naman, mga kapengyo, hindi ko alam kung ano to eh. Iba kasi yung tinanim ko dito na buto. Meron naman doon. Yun ata yung ano. Tawag doon. Oo nga, yun pala yung, ito ata yung bataw ata to, mga kapengyo. Yan, bataw. Tapos yun naman yung ano, sigarilyas. Yan, kaya maglalagay ako, mga kapengyo. Samahan nyo akong maglagay ng aakyatan nila. Kapag nakita na ako ng mga manok ko, mga kapengyo, nandito na sila sa tabi ko. Yan, oh. Oh, ito yung gagamitin natin, mga kafengyo. Papunta doon sa ano. Ano. Meron tayong gagamitin dito, itatali lang natin yung hanggang dito sa ano niya.
Yan na, mga kafengyo, oh. Oh.
<laughs> Tilagpas na lang, boss. Tilagpas na. Talagpas ti anti ko. Dari pa.
Ayan mga kapengyo, maglalagay naman kami nito. Ang gagawin namin ay itatali muna namin siya. Ayan. Ay.
Ayan mga kafengyo, tapos na yung ating nilagay. Yan. Aha. Ayan, ano na siya. So, thank you mga kafengyo. Thank you Lord. Kasi okay na yung lagayan ng ating mga ano, yung aakyatan nating mga gulay ano.
Ayan mga kafengyo yung ating mga manok. Ayan oh. Malalaki na sila, parang kailan lang mga kafengyo. Yung iba naman nandoon sa ilalim. Kukumpulan sila doon kasi malamig. Ayan oh. Ayan mga kafengyo, dahil gustong-gusto nga ng mga manok natin yung malunggay, ay kukuhanan natin sila ng malunggay bago tayo maglagay ng tali, aakyatan ng mga gulay natin. Uy, umapaw na yung creeks mga kafengyo. Wow. Ano? Oh, umapaw, daming tubig ngayon ah. Yan, makikita nyo yun mga kafengyo. Ang ganda, ang laki. Sana maging ganito yung bunga ng ampalaya natin soon. Ay, ampalaya. Ng papaya natin. Oh, ang lalaki oh. So, dito nga ako kumukuha ng malunggay. Pinapakain ko dun sa mga ano, mga manok natin. Para ayan. Kasi gustong-gusto nila mga kafengyo eh. Kasi itong malunggay ngayon ay hindi pwedeng ulamin gawa ng pangit yung kanyang ano, pangit yung kanyang dahon. Kaya ang ginagawa ko, tinatanggalan ko siya ng dahon para gumanda siya. Maganda to sa ano natin eh, manok natin eh. Gustong gusto pala nila mga kafengyo ng malunggay. May tanim din si tatay dito. Yan. Ang dami na rin bunga ng mangga oh. Pwede nang anuhin mga kafengyo. Konting ano lang, pwede na siyang balutin. Ayan. Ayan mga kafengyo. Ayan. Go. Tignan mo maglalapitan yan mamaya pag makita nila tong malunggay mga kafengyo. Oh, kawawa na naman yung mga tanim natin dito. Mahangin, mainit, mahangin. Yan. Oh, lapag natin. Ayan na, nagtatakbuhan na. Oh. Di ba mga kape? Ayan na. Gustong gusto nila ng malunggay eh. Oh, andito na naman si Bansot. Oh, ayo. Malunggay lang pala yung makakapagpaano sa kanila eh. Oh. Oh, labasan silang lahat sa lungga nila eh. Oh, lalaki. <laughs> Oo. Yan, mga kapengyo. Mais na yung pinapakain ko ngayon sa kanila, mga kapengyo, kasi mahal ang feeds. Mas maganda na yung mais kasi organic. Yan. Ang lupit, ang galing. Malunggay lang pala yung ano nila. Di ba? Oh, sige, kain lang. Kaya lang, mga kapengyo, yung malunggay ko doon, makakalbo yun kung lagi-laging malunggay. Ano? Saya nila kumain, mga kapengyo. Yan, ito yung pinakamalaki, si Bansot. Yung isa naman, nandun, nagtatago doon sa ilalim ng ano, doon, doon, doon. Ano siya, nagtatago. Grabe. Ubos, ubos agad yung malunggay niyan, mga kapengyo. Mas gusto nila yung malunggay kaysa mais. Makapagtanim na rin ng maraming malunggay dito. Malunggay na lang ipapakain ko, mga kapengyo. Yun naman yung ano niya, oh. Tangan-tangan pa niya yung ano eh. Oh. Ayun, mga kapengyo, mag-ano muna tayo. Ayan, mga kapengyo, katatapos lang natin pumunta sa garden. Magsasarsado tayo ng galunggong. Ayan, ayan. Yan naman yung kamatis natin. Hihiwain natin, mga kapengyo. Kamatis, pangsarsyado natin. Igisa na natin itong halo-halo muna. At isda. Luto na, mga kapengyo.
Sarsyado para maglasa pa rin siya kahit. Yan ang sarsyado natin, mga kain. Papaloob natin. Para maluto yung kanyang ano. Ayan, may pag-out ni Utol, kakain na lang siya, mga kapengyo. Tapos itong niluto ko na to ay hanggang umaga na namin kakainin. Tanghali, hanggang tanghali ng bukas. Ayan, mga kapengyo, yan lang. Simple. Simpleng ulam. Yung makain lang sa ano. Pero mga kapengyo, nabuo din ang sarsyado. <laughs> Pasensya na kayo, mga kapengyo, kung hindi perfect. Yan talaga ang ano. Medyo takpan ko muna siya. Yan.
Kape?
Ano?
Adobo. Adobo. Nagpapasi man nagtampo na ba yun?
Awan nata? Kain po tayo, mga kapengyo. Ito po yung ulam natin. Kain po, kain, mga kapengyo. Kung may saging tayo, meron din tayong sabaw. Meron din tayo ito, yung sinarsyado natin. Kain po tayo. Sarap. Pasensya na kayo sa background ko, mga kapengyo, dahil ganito na dito sa akin. Sarap. Init.
Sarap, mga kapengyo. Mahirap magkasakit. Kahit gusto mo magtrabaho, mga kapengyo, <laughs> hindi kakayanin ng katawan.